Sulitin na natin ang road trip mga katrops. Tara sa Infanta, Quezon. Yo! Samahan nyo kami.
I walk in the lonely streets empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
A few moments later.
Ayan. Mga katrops, sinulit na namin yung aming rides. Ayan, andito kami ngayon sa bandang, sa boundary ng Infanta Quezon. Oh, ayan yung arko nila. Oh. Andito kami ngayon sa Little Baguio. Oh, kilometer ninety mga katrops. Nakita nyo niya. Aray ko! Aray ko! Aray. Sinulit ang rides. O, di ba? Ang balak lang namin mag-inquire kung saan kami maliligo, pero nakarating kami dito sa kilometer ninety. Hops! Stop! Picture! Dadya! <laughs> Hindi pwede na wala tayong picture dito sa... Ah, dali natin! May entrance fee mga katrops.
Saan kami bababa?
Kilometer ninety.
Doon kami bababa, sa kabila.
Ay, ganun.
ninety.
Ayan, oh. So, yan yung arko ng papasok ng Infanta Quezon. O, di ba? Yahoo! Yahoo, yahoo! O. Akit tayo. <laughs> Bakit? Agoy, Ginoo. Napasabak ako sa akyatan ngayong araw na to. Ah. <laughs> Diyos ko yung tuhod ko. Hala ko pa yun. So, may ginagawa pa dito. Oh. Hindi pa siya tapos. Ginagawa pa yung daanan. <sighs> Uhuhu. O, di ba? Overlooking. Parang sa Baguio ka na rin. Kasi Little Baguio nga. <laughs> Akyat, akyat. Kanina pa kaming kaakyat. Oh, napasabak kami sa akyatan ngayon.
Huh! Picture tayo dyan ulit eh. Huh. Overlooking ang mga kabundukan, mga katrops. Look! Sulit na sulit ang rides ngayong hapon na to. Ay, <laughs> ngayong araw na to, mga katrops.
Eh, araw ito.
Sulit na sulit. Ngayon lang ako naka-rides ng ganito. Huh? Diba? Oh. Gusto mo gumulong dyan? Gumulong ka! <laughs> Picture tayo dyan! Sarap no? Nakaka-relax. Doon tayo oh. Picture tayo doon taas. Picture tayo dyan oh.
Eh, hindi naman natin maganda eh. Kala ko naman maganda na yung pupunta natin dun eh. Okay na eh. Ayon dun sa Facebook eh. Diba ang ganda?
Oo.
Pero, sabi lang pala yun.
Wait lang. Wait lang, te. Ayan mga katrops, pataas pala ito ng pataas talaga.
Bakit na? Abot tayo. Abutin tayo alas siyete nito. Hindi pa nga tayo nakakakit nito.
<laughs> Diyos ko. Bungad pala picture ng picture. Paano tayo makaikot dito? Dito pa ka sana. Oh, hoy. Ayaw nyo dito?
Muna! Mamaya dyan! Uy!
Ab, dyan tayo babalik?
Hindi.
Ganon.
Ha? Turuan mo kami ni Emerson.
Wow! Ayan na.
Ayun na, ayun na.
Lakas ang hangin dito.
Le ang lakas ng hangin nyo. <laughs>
Halika, halika. Mas ka! May picture ako, no?
Woo! Hindi ba, hindi kaya ako bubulusok dito?
One, two.
Hala, oo nga.
Naman.
Ang ganda doon, oh. Parang lighthouse na. Agoy. Hanggang doon tayo balat sa ano?
Ah.
Dali yan!
<laughs> Ano yan?
Dali lang. Dito na lang tayo dito.
Ano yan paligsahan kung sino mauna ma?
Yan, yan, yan. Mamaya sila naman dalawa. Uy, ito yung cellphone ko. Uy!
Dali. Ayan.
Marami pa tayong aakyatin. Alalahanin nyo yan.
Isa pa. Waki!
Waki-waki.
Yeah! Ah! Oh!
Doon basta, tuktok.
Naman. Cellphone mo.
Dalawa kayo.
Dito ka tayo, dito.
Akyat, akyat!
Oh, ito na. Akyat na.
Ah, dito kayo bayad.
Diba? Kanina pa kami akyat ng akyat.
Yan lang, oh.
Saan?
Yan lang. Nagkakaroon. Kasi, ano ba? Oh, Emerson, kumain na. Dito ako.
Ay,
Pesto!
Besto.
Pesto!
Teka, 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 sandali.
One!
<gasps> Andito na ako sa tuktok.
Sabi ko, ba't bumababa yun?
Sana ako. Oh. Dito lalong natanaw yung ano, lalong natanaw yung paligid, mga katropa. Diba ang ganda, mayroon pa dun, no? Wow! Diyos ko! Overlooking! Yan ang paligid ng Kilometer ninety, mga katrops. Overlooking. Oh, diba, diba, diba? Diba? Hi! Shout out, mga katropa! Yo, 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 yo! Kung gusto niyo mag-relax, mga katropa, dito lang yan. Pero kailangan magmotor kayo. <laughs> Ang taas. Hingal-hingal na. Hingal-hingal na ang tropa. Sinulit ang rides.
At least lahat tayo, nag-warm up tayo. Dito nagulat ko.
Nag-warm up tayo kanina.
Warm up tayo kanina eh. Sakto yung warm up natin doon.
Oo.
<laughs>
Parang sinadya eh.
Hmm?
Kita-kita pala talaga rito yung ano eh.
Grabe, no? Dinadaanan mo lang itong balat, hindi mo na aakyat to.
Hindi nga ako na ano dito. Naakyat. Ulit pa pala eh.
Grabe ka.
Kahit sinadya yan ha.
Daan na ako ng daan dito. Dito sa cellphone ko.
Ayun.
Bakit nga?
Paakyat na naman, mga katropa. Akyat na po.
Kaya mo yun. Lakad daw.
Agoy. Agoy, agoy. Asa naman tani, oy? Lalo yata tumaas. <laughs> Kung mataas doon. <laughs> Mas mataas pala dito.
Dito na lang. Dito ka na lang.
Wala kay Mexico.
Picture taking tayo dito, mga katrops. Wow! Diyos ko, sarap-sarap talaga. Wait lang, te. Oh. Oh. Pwede ba, pwede ba umakyat dyan?
Sige, sige.
Akyat ako dyan. Picture ako. Hala, ang ganda. Ah, Diyos ko! Nakakalola!
Tawag ko ano eh, no?
Wait lang, te, wait lang.
Picture lang pala eh.
Diyos ko!
Akala mo,
Malawak pag aming pupuntahan mga katropa sa inyo, nakita mo niyan. Hanggang diyan pa kami. Ilang oras kaya kami mag-aano dito?
pagpalit lang.
<laughs> Pababa naman tayo mga katropa.
Kaya bumaba dito.
Agoy, abutin tayo ng gabi nito pa uwi. <laughs> Asan na kayo?
Kaya bumaba, no?
<laughs> Oo. Agoy. Hala, <laughs> si Ate Nadia.
Taas eh.
Tama din. May, may signal.
May iba pa palang daanan to. Hoy!
Paikot tayo.
<laughs> May ibang daanan? Ay, yata yan. Oh. Ibang daanan. Ah, malilim na dito. Diyos ko, para kaming ano, nasa kagubatan ng...
Parang kahoy, no? Parang kawayan.
Grabe. Kilometers ninety. Hala, para kami nasa gubat.
Dito pala, Emerson, pag natay ka, pwede ka tumagal.
Hindi makita, no?
May mga orchids ba dito?
Hagis mo na yan, bayan.
Hindi yan, kita mo, pagkain din ng lakad.
Napakaganda ng tanawin na to. Alam mo ma nyo mga katropa, itong gusto-gusto ko na ano, mga adventure. Akyat-akyat, kaso sa panahon yan, sakit na ng tuhod ko. <laughs> Hindi, talagang hindi na tayo pabata.
Talaga kailangan dito, pag naglalakad ka, titignan mo yung tinatapakan mo eh.
Yun oh, hagdan-hagdan.
Iba yung bantay eh.
Grabe. Oo.
Iba-iba yung taas eh.
Ito na nga lang talaga, nag-practice tayo pababa, pababa ng linya. Warm up yung ating mga tuhod.
Aray, ayan na naman. Nahuli na naman ako mga katropa. <laughs> Agoy. Agoy, agoy, agoy. Naiwan na naman ang tropa nyo sa lakaran. Oh, di ba? Uh. Oh, hmm, ang ganda. Ang ganda. Napakaganda. Ganito ang mga gusto kong adventure. Mabubusog yung ano mo, mata mo sa kapaligiran mga katropa. Parang na-relax ka ng ano. Sobrang na-relax yung ano mo, utak at isipan mo sa ganda ng tanawin. Di ba? Hindi lang mga halaman, pati paligid ay napapaligiran ng kabundukan. Kaya talagang relax na relax ang kaisipan mo. Hoy, magpicture tayo dito, oh!
Agoy. Ang daming ano, oh. Oh. Sarap pag-picture dyan. Dami. <laughs> Diyos ko.
Ayaw nang pumalit ni Kuya Bala.
Noel Church, the first smallest concrete church in the world. Talaga. Picture again! Dito kami, ay yan, nagpapatagal sa ating mga katropa. Yung pag, sige, picture, picture. <laughs> Kasi parang kada, kaliwat kanan, ang ganda eh. Ang ganda-ganda magpa-picture.
Tama pa lang ka.
Oh, yahoo! Agoy, ang lawak pala nito. Akit na naman!
Dami nag... Baka hindi tayo maka-uwi ah. Daming daan.
Grabe. Dapat pala dito kami nauna kaninang umaga na.
Yung may nag-shape, no?
Mm-mm.
Maano siya? Maano yung imagination niya, yung pag-iisip niya.
Magaling yung imahinasyon din ng
Nakaka-relax.
Oo.
gumawa nito eh, no? Tingnan mo, yung mukha.
<laughs> Diyos ko. Akala ko naman ano lang. Talagang umakyat kami sa ano, oh. Paano yan? Saan tayo?
Saan na tayo pababa, balat?
<laughs> Hapon na. Hapon na. Uwi pa tayo ng Maynila. Hala.
Kasi nga, hindi na natin alam kung saan tayo pupunta niyan.
Hindi na. Hindi na daw alam kung saan pupunta.
Diba, ikot sabi? Ikot, ikot lang. Ayun yung tulay, oh.
Ayun ba sabi sa inyo?
Saan tulay?
Ikot-ikot lang tayo. Baka mahilo naman tayo ah.
May ilog yata tayong mapuntahan, no?
Ayun sa baba, oh.
Hala, oh, pababa, paakyat.
Ayan, gaganon, gaganon, gaganon.
Para, para tayong training nito ng ano. Pababa, paakyat, hala.
Dahil yung training ni Makmak nito.
Kuya, saan tulay?
Ayun, oh.
Ayun oh.
Ito, ito may tulay pa.
Baba, oh. Doon.
Tapos saan tagos niyan doon, ha?
Doon.
Doon na siguro. Oo nga, doon na.
Kaya hindi natin madadaanan yung ano doon.
Pag gusto mo papawis dito maganda pumunta, no?
Yo.
Yung papicturan nila.
Ay, oo, yung mga parang ano.
Pag gusto mo papawis,
Uy, banat, balik tayo dito ulit. Ano ba yan? Bitin naman tong ano mo eh.
nabitin yung pin!
Hindi sana. Alam mo,
May usapan ba? Oy, hindi naman tayo, wala naman sa plano. Additional lang yan kasi malapit na tayo.
Additional adventure.
Wala naman sinabi natin.
<laughs> Oo nga, wala to sa plano mga katropa. Ang totoo niyan, nag-inquire lang talaga kami kung saan kami magsiswimming. Kung saan
Pwede ka pa mamingwit dito.
mga falls, falls. Pumunta kami sa mga malalapit na falls, falls dito.
Oh.
Pero, ayun, wala kami nagustuhan dahil
Oh, tingnan mo to. Daanan mo ba ito? Eh, talaga naman dapat dito yung ba?
Kaya na.
agoy.
Kaya kung ikaw lang mag-isa, nakakatakot pumunta.
Ay, lingon kayong dalawa. Balat, lingon.
No? Pag ikaw lang mag-isa, nakakatakot.
<laughs> Diyos ko. <laughs>
Parang hindi ka makaka...
Emilson, lingon.
Kung ikaw na mag-isa dito sa lasang.
Oo, mukhang nakakatakot.
Ay, ito, tabi, tabi, tabi.
Maski magsisigaw ka rito, hindi ka ma...
Lasang. Lasang siya mga katropa.
Ya.
Maski magsisigaw ka rito, hindi ka dito.
Walang makakarinig sa'yo.
Nakakarinig oh.
Hmm.
Ganun na pwede pa no. Ay, doon! <laughs> Ay, doon tayo lulusot oh.
Saan?
Ayun.
Ang palikuli tayo?
Ayun na. Akyat, baba, akyat.
Hala, may tubig.
Ano ko yun?
<laughs> Ayun na ito ano, karugtong eh.
Hala, akyat baba, akyat baba. Agoy, Ginoo ko.
Nakabilib ako kung hindi kawayan yung nilagay nila, no?
Ano ba ito si Balat? Saan tayo ni dinala nito?
Kulang, kulang yung oras natin dito. Didilim na.
Dapat kaninang umaga dito kami.
Alam mo, oh, galing oh, aakyat tayo daw,
Hindi, malapit na na tayo sa Maynila eh.
Uy, saan tayo?
pataas. Ayun oh, bababa natin, nandun.
Sabi nga sa'yo, kung ikaw lang mag-isa, matatakot ka eh.
Hapon na.
<laughs>
Iwan mo ba naman yung isa?
Layo naman ang inikutan natin.
Parang hindi ka makakauwi eh.
At least, sulit.
<laughs> Oh, ayan mga katrops. Yan yung inakyat namin. Yan yung inikot namin kabundukan na yan. <laughs> Ayan. Ah, Diyos ko. Nakakapagod. Nakakapagod adventure. Oh, di ba? My lucid dream. So, ayan mga katrops, yan lamang po ang video vlogs natin for today. So, talagang sinulit namin ang aming road trip. Hindi lamang kami nag-inquire ng mga falls at swimming pool na aming liliguan, kundi napapunta pa kami dito sa kilomit-, kilometers ninety, o, di ba? Infanta, Quezon. So, bungad pa lang ito ng Infanta. Ayan, ba-, boundary pa lang ng Infanta at saka Laguna. So, maraming salamat. Uh, thank you for watching. Bye-bye. Mabuhay tayong lahat. God bless. Mwah.